Yan na guys, oh, pang sixteenth day. Ika sixteenth day na nila guys, no. So wala na guys, finish na. Bantres talaga to. Yan guys, oh, bantres talaga guys, oh. Wala na guys, finish na. Finish na guys, bantres yung ano natin, hindi yung kuan, hindi talaga black shamo guys, bantres. Ayan oh. Bantres, bantres. Na kuan tayo guys, no, na dali. <laughs> Tapos yung pagkain nila guys, oh, uh, Integra one thousand. Ay, diyan lang kayo. Agoy, nalagi. Yabo na. Mo di ay no, kay maubos ang pagkain ninyo kay yabo man di ay. So yan na guys, finish na guys. <laughs> Talagang bantres guys, no. Yung mga itim nila na balahibo guys, napalitan ng puti. Oh, namumuti na sila lahat guys, oh. Talagang gikuluran lang. Ah, tama yung ulo nila guys, oh. Yung isa guys, ulo niya guys, oh, nagputi na. Umpisa nagputi guys yung mga ulo nila. Ayan oh, yung isa oh, puti na. Talagang nadali tayo guys, no. Nadali tayo mga katsuyans. Bantres pala tong yung nabili nating kan sisiw. <laughs> Nako. Akala ko totoo black shamo. Bantres pala. Buti na lang pito lang nabili natin guys. Damihan ko. Oh, ayun. Ay, yung ulo nila guys, oh, yung itim nilang ulo, ah, may halo ng puti. Oh, yung isa oh, puti. Ayan oh. Puti na. Bantres. Yung alagang sisiw natin guys, so nalaman natin guys na bantres, bantres pala to. Hmm. <laughs> Nadali tayo sa mga nagtinda nito. Nasaan na sila kaya ngayon mga katsuyas, no? Nasaan na kaya sila ngayon yung mga nagtinda nito? Ang sabi black shamo. Black shamo sa ilang kagurol. Uh, bantres mo din eh. Oh, dito, dito. Oh, dito ko yung para di matuwad ng inyong pagkaon. Wa, wa, wa. Oh. Hmm. Hmm, de, de. Ha. Oh. Yan na. Ah, yung ulo nila, oh. Yung ulo nila guys. Nung isang araw, kahapon, wala pa kayo itong, wala pang puti ngayon, oh, may puti na.
Uh, sumong ng puti guys. Mm. Nako, mo mga pisua mo. Abi na ako black shamo. Sauce. Mga bantres man din guys. <laughs> Bantres na mga piso. Mm. Yung ulo nila oh, may puti na. Ayan oh, puti ng ulo niya oh, may puti na oh, na. May mga puti na. So yan guys no, ang update sa ating black atong uh, sisiw. Uh, sabi sa nagtinda black shamo pero bantres pala to guys. White leghorn. <laughs> Nadalis CHOYANZ na ito. Hoy hoy hoy, lupad para ba? Kusog na mo lupad oh. Hmm. No. Ang ganda pa naman sila guys oh. Tingnan niyo guys oh. Diba? Hoy. Uh. Black Shamo na bantres. <laughs> So yan na guys ang update sa ating mga sisiw. Ika sixteenth day na ngayong araw no. Guys. November one, sixteenth day sa ating mga alagang sisiw. Ang sabi sa mga nagtinda, black shamo, black shamo sa mata nila. Ayan oh. Klaro na bantres guys oh. Yung ulo nila guys oh, nagkaputi-puti na. Shout out sa mga nagtinda nito. Nadali ko nimo. Ayan na guys. So yan na muna guys no. So bantres na ang ating sisiw no, bantres. Uh, thank you so much guys. Bye bye.